Ah!
Ano ba yan? Nakilata ka ba yan? Ay, bakit na tawag doon? Ano sa mga higaan?
Ano ba?
Ay, ginagawa na tao!
Sorry na! Sorry na! Sorry na, Mi! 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 Sorry na, Mi!
Sino ulit?
Sorry na! Sorry na, Mi! Kami ng pagkatao.
Ano-anong gagawin natin ngayon?
Malabunutan.
Oo nga, hindi. Ano tawag doon? Nalimutan ko.
Change identity.
Change.
Change ano? House rules. Papalit ng ano.
Bag, ah, ano.
Search mo muna.
Basta yan guys, gumawa akong palabunutan. Nandito yung pangalan ko, pangalan ni Austin, pangalan ni Sibri, tsaka ni Kikay. Papalabunutan kami. Kung sino yung mabunot ng pangalan is, yun yung gagampanan niyang role. Basta ayun, ito yung palabunutan. Ayan. Gumawa ka ng mga pangalan. Ang gagawin namin, kung sino yung mabunot na pangalan, kunyari ako, nabunot ko si Austin. <laughs> Lahat ng mga ginagawa niya, kilos niya, mga sinasabi niya, mga habit niya, gagawin ko. Pero, ginawaan ko <laughs> kasi gusto kong gumanap na bilang ako ay si Austin. <laughs> Kaya pinag, pina, pag pinabunot ko siya, puro pangalan ko lang nandito. <laughs> So, ngayon, papabunutin ko na sila. Go. Ngayon, tatawagan na natin si Austin. Austin! Halika! Halika dito! Halika! Bilis! Halika dito. Buka, buka, buka. Buka dito. Mamaya ka na mag-electric fan. Diyos ko naman itong batang to.
Okay, ano, pogi ko?
Kabochogan kasi yung pogi ko. Ganito. May gagawin tayong, di ba gusto mag-vlog, gusto mag-video.
Ah, so, vlog.
So, vlog.
Vlogger na ako eh. Tignan ko isang account ko.
<laughs> May gagawin tayong content nila, papa nila Sabrina, ganyan. Ang content natin is yung, dito, magpapalabunutan tayo. Kung sino mamabunot mong pangalan dito, yun yung gagampanan mo.
Ah. Ano gagawa na?
Gagampanan, parang gagawin mo.
Para. Ah.
Kunyari, ang mabunot mo si papa mo, pangalan ni papa mo.
Eh.
Lahat ng ginagawa niya, yung kilos niya. Basta kung paano mo, paano pagkakakilala mo kay papa mo, gaganapan mo yun. Ikaw, oo, gagawin mo.
Gagawin ko rin. Kagi siya rin, hindi kita mapili.
Bakit? Ayaw mo.
Nainis ka eh.
<laughs> Nag-inis ka.
Nainis.
<laughs> Grabe ka sa akin, ano?
Tamad ako. Tamad ako eh.
Natamad ka. <laughs> So, ang gusto mo mabunot si papa mo?
Sabrina.
Sabrina. <laughs> Bakit si Sabrina?
Hindi, paano ba pag Sabrina? Hindi Sabrina.
Oh, paano, ano ba mga ginagawa ni Bibi, ni Sabrina?
Nagkukulit, di niyo pinapalo.
Hindi ba?
Ganun ba yun? Ah, sige, sige. Ayan, bunot ka na.
Doon ka muna.
Ha? Ha?
Ayaw mo siya, ayaw mo siya. Sige, ayaw mo siya. Sige na, bunot ka na, bunot ka na.
Please! Please!
Please. Isa-isa lang. Ang daya na ito.
Gilik, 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 gilik.
Sino? Sino?
Sino?
Ano? Sino?
Nikki?
Nikki. Sino si Nikki?
Ikaw!
<laughs> Ate Ate! Ate! Ayan! Okay, nabunot niya. So, you're gonna be Nikki for today. <laughs> Ah, uh, dada, sunod naman Sabrina. Wait lang.
Ay! Lahat ng pangalan siguro, Nikki!
Sino sabi mo?
Ah!
Hindi. <laughs> Okay, nabunot niya.
Bakit?
Bunot ka na.
Ano ba yan?
Isa lang. Kunin mo ha, pagkabunot.
Lang.
Ah, bunot ka na. Ano? Sino ka?
Kikay.
Sino si Kikay?
Ako.
Ano bang mga ginagawa ni Kikay?
Mahal kay mami.
Mark. <laughs> Akala mo talaga.
Ano na? Putol na siya.
<laughs> Yan. Pati, buksan mo, buksan mo ulit. Buksan mo ulit.
Okay.
Yan. Ang gagampanan mo ay yung sarili mo. Be yourself lang, okay? Kasi ikaw lang makakagawa ng pag-uugali mo, okay? Ha? Di ba maldita you? No. <laughs>
Yung food niya, Pechay.
Na ako. Ay! Ay.
Ayusin mo yan!
Bakit? Maayos naman, maayos yan, oh. Oh.
Saan kayo umayos yan?
Oo! Maayos yan, oh. Oh.
Gano'n-ganon ka kumuha! Ako payagan ko tuminood ko, tapos ikaw naglalaro ka lang dito! Tawad-tawad mo!
Maayos yan!
Ayusin mo yan! Ayusin mo yan! Ayusin mo yan! Ayusin mo yan! Kundi ikaw ang paglalaban ko buong araw!
Ah!
Ano ba yan? Nakilata ka ba yan? Ano ba kasi ng tawag doon? Ayusin mo yung higaan!
Ano ba?
Ayusin mo na yung tao!
Sorry na, sorry na, sorry na, Mi. Sorry na, Mi. Sorry na, Mi. Sorry na, Mi. Sorry na, Mi.
Dad!
Sorry na, Mi.
Dad!
Sorry na, Mi.
Ginawa mo na yan!
Sorry na. Sorry na, Mi.
Ate Sabrina! Ginagawa! Tigilan niyo! Tigilan niyo! Tigilan niyo! Tigilan niyo! Ay, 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 ay,
Kamay ko.
Ikaw! Kamay! Kamay! Ay, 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 ay! Ay, ay, ay! Mag-sorry kayo! Mag-sorry ka sa isa't isa! Mag-sorry kayo! Ay nako, buti na lang tapos na.
Ano na naman?
Di ba? Di ba pinapalinis ka ng banyo doon?
Ay!
Hindi mo ginawa!
Ano naman yan? Lagi na naman! May gagawin na naman!
Linis o hiwalay!